Napakaganda tignan. Alright. Okay, so tayo. Pero ito yung right, super init. Ito yung mga panlaban natin, yung protection natin sa init. Ayan. Okay. Anong ginagawa mo? Ayan. Bubunot ng <laughs> ano yan? Uban. Ayan. Habang walang pasahero. Bubunot. Tumingin ka muna. Chito. Medyo yosi. Yosi, yosi. Alright. So, hi ka muna to. Ayan. To! Alright. Tumingin ka muna.
Ha?
Yan, walang magawa.
Ayos na.
Oo naman. Siyempre, ha, dito tayo. Naka mask, salamin, and siyempre sombrero, and protection sa katawan lahat para hindi mainitan. Ganun yung gawin nyo mga tol. Protection yan para hindi tayo umitim. Right? So, kasi mga tol, tignan nyo naman yung init. Grabing init. So, doon, papunta ron ay sinusundo namin doon yung mga pasahero or hinahatid. Papunta ron.
And dito nanggagaling ang mga pasahero. Doon mga tol, Town Center Mall. Yan, doon yun. Paglabas yan, mall na kagad yun. And so, maganda ngayon dahil walang traffic. Ano? Yan, maluwag yung daan, yung kalsada. Yan, napakaganda tignan. Alright. Walang ka-traffic-traffic. So, dito rin, ganun din. Alright. So, shout out sa inyong lahat.